Okay na. Hi guys! Welcome back to my channel. Samahan niyo kami ngayon. Kukuha kami ng malunggay. Magnakaw kami ng malunggay. Charot lang. Hingi kami ng malunggay guys para bukas meron ako ipapakita ang lulutuin sa inyo na tanghalian namin. Tara! Let's go! Guys, ayun yung malunggay o doon sa kabilang pader. Subukan natin manghingi kung may tao. Ayo! Ayo! Ay, kapoy ng tatay mo. Gay, kung malunggay, be! Gamay lang! Na, ngayon may, ngayon may malunggay. <laughs> Ako na kukuha. Mataas? Ay, di naman. Ah, yan na guys. <laughs> Nangayo na mig malunggay. Hi! Hello! Hi! Oh na, mabait man. Hi! Come, come, come.
Ah, basta yung ibabaw mataas eh.
Ah, mabait man pala siya, hindi na. Parang gusto na ipagkaibigan.
Tahol lang yan. Tahol lang yan.
Kuan ka nang, ang singalan ano? Gagawin pa ng bahay dyan, ano? Sila. Dyan.
Dito? Eh, ewan ko lang kung kailan.
Sabi ng may-ari.
Eh, tiga ano yan, tiga Zamboanga yung ano, lalaki.
Si tatay, kausap ko eh.
Yung lalaki, hindi, yung ano, yung...
Ay! Ah, sige. Nakuha po dani. <laughs> Giputol na.
Eh, di, dito lapot lang, hindi, di, di lapot lang.
Doon na sa amin.
Oh, ay.
<laughs> Ay! Kaya shout out mo na. Shout out sa vlog na. <laughs> Hindi ba kanang asa may asang lalaki ana? Ay tigo.
Hindi, hindi, sabi ko ng trabahador niya.
Ah, taga Zamboanga.
Hindi, ang...
May-ari.
Ang, hindi si doktora. Ang kapatid niya, doktora din.
Ah. Oo. Hi! May malunggay na kami. May malunggay na kami. Ay! Oh, sipag! <laughs> Ah? Hi, baby! Hi, baby! Mga baby! I have umbrella. Yeah, this is my umbrella. You want? You... <laughs> Bye-bye! Bye-bye, be! Bye-bye! Ma, ma, ma. Oh, baka mabuslot ka. Tayo na sa Sinulog. Init lang.
Gusto mo malunggay, man? Ah. Malunggay lang. Ako na magluto. <laughs> So, yan guys, ating hagpatin. Putol-putol mo ni.
Opo.
Oh, very good. Hahagpatin natin. Tingnan ninyo kung paano daw hagpatin. Ganito ba? Oh, andito na tayo sa kusina. Diyan ka lang, may sa malayo. Ah, hello, daghang kaitan. Nakain ka nito? Wow, very good sa Magdala ka nito. Shout out kay Jerry. Nakain ka ba nito? Nanay mo, Pan. Kain tayo malunggay. Oh, dako kayo. <laughs> Itatanim kaya natin dito. Meron ka bang taniman dun? Yan. Hagpatin natin. Para bukas, luluto. May gagawin kasi ako recipe bukas, guys. Na very healthy. Ayan. Kunin natin kay sayang ba yan? Ang mahal, ang malunggay mga higala. Binigyan tayo sa ating kapitbahay na Bisaya. Tulad ko. <laughs> Si Aiba, kinuha ako sa taas pa ng puno. Grabe. Ang bait. Shout out kay Ivan. Ah, di ba? Taga ano din yun, taga Cebu yata sila. Meron akong mga kapitbahay na Bisaya pero hindi kami na kwentuhan kasi hindi naman kami dito magkatabi mismo. Doon sila sa likod. Hello, Audrey, magdala ka nito, Audrey. Ito sa'yo. Ano, ihagpat pa kita, day?
Di po mahilig si nanay sa ganyan eh.
So, ikaw lang. Net! You want kamunggay? Magbigay tayo sa kapitbahay kay marami ito, guys. Si Audrey, dahil hindi mahilig yung nanay niya, pakainin na lang natin na dito sa bahay. Ayan. Ay! Ah, kunin mo to, bibigay ko sa iyo. Kainin mo to, ah! Sabihin mo sa mami mo, pag may ano, luluto, are, gulay, para masustansya. Ah, sabihin mo. Kay Lola Unang. Ah, nakain ka niyan? Yummy yan! So guys, habang ngayon ay gabi, <laughs> hapon pala, diba galing kami sa ano guys, nang hingi nito. Hagpatin natin to kahit Bukas pa natin lulutuin kasi to. So, habang wala naman din akong ginagawa ngayon, dahil hindi pa ako tinawagan ng asawa ko, tayo maghagpat ng malunggay. Ayan. Kasi bukas may papakita ako sa inyo na masarap. Ngayon ko lang lulutuin to. Ha? Bukas pala. Bukas ko lang siya maluto na kakaibang recipe guys. So, abangan ang ating vlog. Idudugtong natin. Ayan. Shout out sa sa lahat ng aking mga kasama sa third batch. Si Mami Noel B, si Kaawit Official, si Boy Tripping. Ayan, shout out sa inyo. Tsaka syempre sa ating si Kuya Jerry Hunter Official na sobrang solid na tumulong sa lahat ng mga challenger sa Sagip Squad at sa Planet Sword. Kay Nanay Mo, Fun Fitness, Fitness. <laughs> Shout out sa ating Kuya Jun Espino. Happy, happy birthday, Kuya Jun. Happy birthday kay Inday Rakitira. At happy birthday kay Miss Jel Official, belated. Ayan. At happy birthday sa mga may birthday pa kay Sis It's Me. Coming, coming ang birthday niyan. Happy birthday, Sis It's Me. Salamat sa support mo rin sa akin. Ayan. Madami na ba to? Mahilig kasi ako sa malunggay guys, lalo pag ginata, pero hindi naman gata yung gagawin natin bukas. Shout out sa aking mga ka-sister, Sis Maricar Jane Gonzaga, Sis C Y T V, Sis Anna Daves Official, Kuya Des, Dark Angel, and Joy Bagsik ng Butuan. Ayan. Thank you sa inyo lahat guys. Shout out kay Kuya Chess Posadas. Kay Sis Angel Rain, shout out. Kay Sis Princess Winter Snowy. Baliktad na naman. <laughs> Sis Sister Winter Snowy Princess. Ayan. Kay, kay Sprakatak T V, ang ating si Spraki na sobrang bait. Shout out sa lahat ng ating, oy, lahat na ha, ng ating mga Barrio Sprakatak, ang ating Muchaanon vloggers. Ayan. Thank you for support me. Thank you for everything. <laughs> Way Lingaw, ayan. Sander Sipat, Ado Bularon, si Anford Official, Anford Adventure, ayan, shout out. <laughs> Hindi ko ano kung na shout out ko siya nung last day. Shout out kay Sir Adobo Rider Italy. Kay Sir Jeffrey Santos, yung pumunta sa premiere ko last. Kay Sis Forever Kitchen, ayan, shout out. Kay Kuya Top Cooking Adventure. Kay Sis Rose Maranan. Shout out sa inyo lahat. So, meron tayong saging guys. Binili ko kanina kaya lang kumain ako kanina ng isa, may medyo mapakla pa siya kasi medyo hilaw-hilaw yung binili natin. So, tapos na tayo. Ayan. Parang kaunti lang. Ang dami ko kayong malunggay, no? Pwede naman kasi yun guys. Pag marami kayong malunggay, stock nyo lang sa, sa ref. Ilagay nyo sa baba. Kailangan hindi siya basa para hindi siya maglata. Mata sila. Sir Romeo Duca, shout out. Batang Summer in Canada, shout out. Ah, uh, kay Source Gale, shout out. Kay Hana, Hana thirty-one Vlog, kay Triple thirteen Vlog, kay Aljin ng Muchaanon, kay Ming, Katauros, Feeling Vlogger, kay uh, B H forty-four, kay sino ba? <laughs> Kaya <laughs> sino pa guys? Magtampo na naman yung hindi ma-shout. <laughs> Charot lang. Siyempre, shoutout sa mister ko kasi lagi siyang nandyan. And then, shoutout sa lahat sa ating pumunta dito sa ating premiere. Uh, kay Bicolanong Tambay ba yun? Ayan, shout out. And then, shout out kay Indera Katera na yan eh. Kay Kambalin Official, ayan. Kay Sir Jong Jong Official. Kay, ano, kay Sir Verdo. Kay N C Official, kay Sishen Balboa, ayan, shout out. And then kay Sir Aldin T V, at saka kay Kuya Ice Mix Vlogs. Shout out kay Colleen Melodies, ayan, kay Doris. Shout out sa inyo. Ayan, thank you. And tara na guys. Ah, uh, abangan na natin yung ating pagluluto dito. Tara. <laughs> Na.